Naulanan na yung ating dry seeding. Umulan na ng malakas kanina. Ito na siguro ang simula ng pag-usbong niya guys. Nag-germinate na yung butil ng palay. Yan, may tubig. Nag-stagnant yung tubig dyan. Nabasa na yung mga yung lupa. Ilang araw din siyang hindi naulanan guys, pero ayos lang. Namatay yung damo. Kasi hindi tayo nag-spray ngayon ng herbicide. Nagpalampas tayo para hindi dumikit dyan sa soil, sa lupa yung gamot. Ayan, hanggang doon. Ayan, nabasa hanggang doon ang lupa. Yung natamnan na ng palay. Hintayin na lang natin pag may umusbong na. Thank you for watching.